Ito ang kanilang bahay, mga kababayan. Ito yung sistema nandito sa likod. Nasunog daw po ito noon araw, mga kababayan, hanggang sa wala nang napag-ayos. Mayaman kayo dati, Nay? Ah, mga negosyante.
Anak.
Yung mga damit nila, mga kababayan. Diyan na, pag marumi na, basa.
Basa. Basa.
Pero bakit nasunog yung una niyong bahay, Nay?
Natumba yung kandila.
Natumba yung kandila.
Malakas ang loob yung pumasok. <laughs> Walang pumapasok dito.
So mga kababayan, mga kabarangay, no? Magandang hapon sa atin lahat, mga kababayan. Sa oras na ito, sa hapong ito, may nakita kami ditong ayon sa aming napagtanungan, apat daw po ito na magkakapatid. At sa ngayon, isa lang yung nandito. Yung tatlo is nasa palengke daw, naglilimos-limos. At ang pamilyang ito, mga kababayan, ayon sa mga kapitbahay, halos ilang taon na raw sila dito. Ngunit bahay din daw ito ng kanilang mga kamag-anak hanggang sa hindi pa masabi kung anong kadahilanan bakit nangyari sa kanila yung ganito na hindi na sila marunong magluto, parang nakalimot na sila sa kanilang sarili. Although hindi pa natin alam, gaya ng aking sinabi na may mga kamag-anak din. So ang nangyayari, inaabot-abutan na lang daw sila ng pagkain. So mga kababayan, sa oras na ito, nung nakita ko yung kanilang sitwasyon, isa lang ang paraan na pwedeng maitulong at yun din ang sinasabi ng mga kapitbahay dito. Ang mabigyan sila ng pagkain dahil hindi sila marunong magluto. Kuya Rizky, dali mo rito yan. Dalawa kasama ko, mga kababayan, si Kuya Rizky para pakainin namin yung nanay na nandito. At mga kababayan, wag po sana kayong mabibigla or what. At pasintabi sa mga kumakain kung sino man ang mga kapanood ng bidyong ito. Dahil ayon sa mga kasamahan ko ay hindi raw maganda yung amoy at saka si nanay ay talagang ano, mga kababayan, nawawala na yata sila sa sarili. So sana may makapanood dito or makuha ng ating government DSWD para matulungan sana ang pamilyang ito. Mga kababayan, para tuluyan at lubusan natin sila makilala, samahan niyo po ang inyong lingkod para kausapin sila. Baka sakali may maitulong ang Team Daddy Frankie. Let's go.
Thank you.
Hi!
Salamat.
Kumusta ka, Nay?
Ito po.
Anong pangalan ni Nanay?
Digna.
Nanay?
Digna.
Nanay Digna, ilang taon na po kayo, Nay?
79.
Nay, bakit basang-basa na yung kinaroroonan nyo? Hindi kayo maalis dyan.
Hindi, dyan na lang.
Bakit?
Para malamig.
Ah, para malamig. Pero nagpuputik na, Nay.
Hindi, mawawala rin yan.
Mawawala rin.
Oo.
Nay, ilan po kayo magkakapatid?
Pito.
Ha?
Pito.
7. Bakit dito po kayo nakatira?
Eh, bahay namin to.
Ah, bahay nyo. So, pag umuulan,
Ayan, may tolda. Yung nagkabit ng tolda.
paggabi, dito lang kayo?
Oo, dito lang.
Hindi ba mahangin malamig?
Mahangin, malamig. Pare-pareho rin.
Hindi ka ba nababasa pag umuulan?
Hindi.
So, yung iba mong kapatid, ilan kayo nakatira dito?
Ito.
7 talaga?
Oo.
Asan ang magulang nyo po?
Nasa sementeryo. <laughs> Oo.
Ah, nasa sementeryo na. So, ibig sabihin, patay na po sila.
Oo.
Mga kamag-anak nyo, tiyahin nyo.
Ay, hindi ko kilala.
Hindi nyo kilala. Yung nakakaawa mga kababayan, parang, ayun, siguro sa problema. Pero hindi po ito yung huli mga kababayan. Kumbaga, umpisa pa lamang po ito para malaman natin kung ano mga punot dulo, kung bakit sila nagkaganito. Nay, kumain ka na ba?
Hindi pa.
Hindi ka pa nananghalian?
Almusal, hindi pa.
Tapos tanghalian, wala pa.
Wala pa.
Ba't na, parang, kaya pala parang nanginginig ka, Nay.
Siyempre, nagugutom na ako.
Nagugutom na. Nakakaawa naman. Kuya Rizky, pakiayos mo. Doon ka, bro. Sige, Nay, ito lang muna yung pagpasensya mo muna yung nadala ko, ha? Bigyan mo kanin dito si Nanay. Pakainin natin, mga kababayan. So, apat yung dinala ko, mga kababayan, dahil ayon sa amin na pagtanungan, apat sila magkakapatid. Pero gaya ng sinabi ni Nanay, nasa ano. Ano ginagawa ng mga kapatid mo sa ano?
Palengke, nagtitinda rin.
Opo. Ah, nagtitinda. Anong tinitinda?
Gulay.
Yan, lagay mo yung kutsara dyan. No, no, no. Sige, buksan mo yun. Then, tapara, ganyan. Oo.
Thank you. Diyan na lang, lagay mo dyan.
Ayan. O, sige na. O.
Ayan, tubig.
Plastic mo yung kamay mo.
Pakibukas na lang yung tubig.
Bigyan mo. Bigyan, buksan ng tubig. O, sige na, inom ka muna. Ilang taon ka na po, Nay?
79.
79. Ay, namamaga yung paa ni nanay, guys.
Hindi, ganyan lang yan.
Ha?
Hanggang ganyan pa ako.
Talagang ganyan.
Oo.
Tapos may alipungan na, guys.
Hindi, wala.
Ha?
Hindi ako naalipunga.
Tingnan nyo mga kababayan, wala talagang nakakapag-asikaso sa kanila dito.
O, kain kayo.
Sige po, Nay. Binili namin yan para sa inyo talaga. Ilapit natin to upuan, bro.
Wag na, wag na. Tama na.
Hindi, ilapit na para hindi matapon. Ayan.
Tama na lang. Kain kayo.
Sige lang po, Nay. Kain lang po kayo. Tsaka si nanay, mga kababayan, wala na pong short. Wala nang damit pang ibaba.
Hindi na ako na. Hindi na.
Tinakpan na lang.
Tinakpan ko na lang.
Oo. Namamaga na yung paa ni nanay. Diyos ko.
Hindi, tagang ganyan.
Talagang ganyan.
O, ganyan tagang pa ako. Kain kayo.
Sige lang po, Nay. Ito ang kanilang bahay, mga kababayan. Ito yung sistema nandito sa likod. Puno na ng kalakal. Wala na sa ayos. Nasunog daw po ito noon araw, mga kababayan, hanggang sa wala nang nakapag-ayos. Wala na rin silang tubig, mga kababayan. Wala na. As in. Siguro nag-iigib-igib na lang sila. Mayaman kayo dati, Nay?
Hindi.
Ah, mga negosyante.
Nagtatrabaho kami sa La Tondeña.
Latondeña.
Nung nasa Manila kami.
Ano nangyari?
Ano na yung nagsarado.
Nagsarado yung Latondeña.
Kaya umuwi na kami dito.
Kaya nauwi na kayo rito. Nay, isang whole chicken to para pagdating ng mga kapatid mo, bigyan mo po.
Mm. Bigyan ko.
Kasi hindi mo kayang ubusin, no?
Siyempre. Mamaya darating na yun.
Darating na. Nakakaawa yung ganito. Nay, may anak ka po ba?
Dalaga.
Dalaga? Nasaan po?
Alam.
Anak niyo po?
Wala nga asawa.
Ay, dalaga po ikaw. Hindi ka nagkaasawa. Yung mga kapatid mo, Nay, sabi mo kasi apat kayo dito. Wala ba silang mga anak?
Wala.
Para makatulong sa inyo?
Walang mga anak.
Yung mga damit nila, mga kababayan, dyan na, pag marumi na, basa.
Basa. Basa.
Tapos mga kababayan, pag nagdudumi, dyan na rin sa ilalim.
Ay, yung nagbigay nito?
Po, ay hindi po, Nay.
Kala ko kayo.
Hindi po, nadaanan ko lang tong tabing-tabing ninyo.
Ah, ganyan.
Kaya ako'y nagtanong sa kapitbahay, paano kayo nabubuhay dito, Nay?
Naghahanap buhay sila.
Kayo, hindi na po kayo nakakalakad?
Nakalakad.
Nakalakad din.
Saan kayo kumukuha ng pagkain niyo po?
Sa mga kapatid ko.
Oh, yung ulam, Nay, kain ka po.
Oo, eh.
Yung ulam po, lakihan mo para lumakas ka pa. Bakit nga ba may mga ganitong senaryo, mga kababayan, no?
Kapalaran eh.
Yun po ang gusto kong itanong, sinagot na ni nanay.
<laughs>
Bakit may mga ganitong nakikita tayong senaryo?
Kapalaran.
Masasabi nga po ba talaga natin na kapalaran? Nay, bakit mo nasabing kapalaran?
Hindi mo alam na darating.
Alin po?
Ganitong disgrasya.
Hindi ka ba nahihirapan dito, Nay?
Hindi.
Hindi ka ba nalulungkot?
Hindi.
Wala kang anak.
Hindi.
Sabi mo, wala kang asawa.
Bigyan niyo ako radyo.
Ah?
Radyo, maliit.
Ah, kailangan mo ng radyo.
Maliit lang.
Wala po kayong kuryente dito, Nay.
Hindi, meron yung bigla ko.
Battery. Sige, Nay.
Alam yung kanto ng Dagupan?
Opo.
Noon. May kasamang TV yun. TV maliit.
Oo, sige po.
Pinabargain ngayon. TV tsaka yung radyo.
Opo.
200.
Marunong ka pa sa pera, Nay.
Siyempre. Marunong ako.
Ilang taon ulit si Nanay?
29.
Buti hindi pa ulyanin si Nanay, no?
Hindi.
Saan yung tubig mo, Nay? Inom ka po tubig na marami.
Mamaya.
Nawala? Saan yung tubig ni Nanay?
Yun.
Ah, ito. Ayan, Nay. Inom ka maraming tubig, Nay, para lumakas ka pa. Mga kababayan, napansin ko kay Nanay, kahit hindi tayo magsalita, hindi natin tanungin. Alam na natin na mahirap yung pinagdadaanan nila.
Ano kayo mapinamit?
Nay? Ah, sige, bibili kami, Nay.
Mapinamit yun.
Anong gagawin mo sa Mipinamik?
Inumin ko.
Hindi, bakit ka iinom ng Mipinamik, Nay? Ano ba nararamdaman mo?
Para mawala yung sakit.
Nang?
Kakasumba ko.
Alin po ba ang masakit?
So,
Yung paa. Dahil namamaga na yung mga paa ni nanay, mga kababayan. Pero kahit na ganito kahirap yung pinagdadaanan nila, mga kababayan, parang wala lang sa kanila.
siyempre.
Bakit po, Nay?
Ano?
Di ka ba nalulungkot?
Hindi.
Di ka nahihirapan?
Hindi.
Masaya ka ba, Nay, kahit ganyan lang?
Hmm.
Bakit?
Wala. Hindi ko inisip ang problema.
Hindi ka ba naboboring dito? Hindi, nandito ka lang?
Hindi. Sanay na ako.
Tsaka mga kababayan, ito lang talaga yung nagsisilbing silungan nila. Tolda. Pero pag malakas ang ulan, kahit anong mangyari, basa pa rin yung mga gamit nila. Ano kaya pinakamagandang gawin para matulungan pa sila, nanay?
Yero, yero.
Yero.
Mm.
Itong pader nila, tutumba na to eh. Dapat tuluyan na itumba. Kasi mababagsak sa kanila to. May solar. Diyan nakalagay yung solar. Ayan.
Hindi yan matutumba.
Ha?
Hindi yan matutumba.
Delikado na eh. Matutumba na po. Gumagalaw na eh. Mahirap pag natumbahan kayo.
Layo.
Malayo. Kain ka lang, Nay.
Mm.
Pray lang tayo, Nay.
Mm.
Magdasal lang tayo, no?
Mm.
Sana makabalik pa si Daddy Frankie para maibalik ko yung radyo na request mo.
Mm.
Pero pinakamaganda dito mga kababayan, magawan sila ng silungan. Pero ang sabi, mamasunog.
Hindi. Masusunog ba yung yero?
Hindi, yung bahay.
Hindi. Bato yan eh.
Pero bakit nasunog yung una niyong bahay, Nay?
Natumba yung kandila.
Natumba yung kandila.
Mm.
Yes, mga kababayan. Dahil ayon po sa kapitbahay na pagtanungan, sa apat na magkakapatid daw, ay may mga problema at pinagdadaanan. Gaya ng inyong nakikita, kung ano yun nandyan, as is, yun na po yun mga kababayan. Bakit wala kang short na, wala kang panty?
Wala akong ibili.
Ha?
Wala akong ibili.
Wala kang ibili. Pero Nay, nakakapaglakad ka ha?
Mm.
Pagbalik ko, magdadala ako ng panty mo.
Mm.
Anong size ng panty mo, Nay?
36.
Ha?
36.
36. Anong brand?
Kahit ano.
Kahit ano. Hindi, yung gusto mo, Nay. O, ano ba yung brand na alam mo? Risky.
Louis Vuitton.
Ano? Louis Vuitton, mahal yon.
Suin, boss.
<laughs>
Ah, Suin.
Suin, suin, suin.
Ah, oo, oo.
Oh, okay na yun, Nay. Suin.
Huwag yung mahal.
Ha?
Huwag yung mahal.
Huwag yung mahal. Bakit ayaw mo ng mahal?
Eh, wala kayong bibili.
Hindi, meron na. Marami kaming pera.
Ah, ganun ba?
Opo.
Ah, hindi, bigyan niyo ako.
Mayaman ako, Nay.
Wow!
Opo.
Taga saan kayo?
Ako, sa Makati po.
Wow!
Kailangan ba ng pera, Nay?
Siyempre.
Sigurado ka, magagamit mo pa?
Oo.
Kasi hindi na to umaalis, Nay. Ay, sige, Nay, tapusin mo muna yung kain mo. Pagkatapos mo kumain, bigyan kita ng pera. Magkano ba kailangan pera, Nay?
Ikaw lang.
Ha?
Ikaw lang kung magkano.
Hindi, yung kailangan mo, mga magkano? Magkano po?
Isa lang.
Isa lang? O, sige, Nay, pagkatapos mo kumain, bibigyan kita, ha? Pasensya ka na. Mga kababayan, pasensya na po. Binigyan natin siya ng pagkain, pero hindi ko pa rin mapigil sarili ko na hindi kausapin. Dahil nagtataka lang po ako, mga kababayan, hindi ko lubos maisip bakit may mga kababayan tayong ganito ang dinaranas. Sabi ni nanay, kapalaran daw. Asaan nga ba ang kanyang pamilya? Asaan nga ba ang mga kamag-anak? Asaan ang ating gobyerno? Tapos ka na, Nay.
Mamaya na.
Mamaya na. Nay, oh, tignan ang dami kong pera, oh.
Bigay mo sa akin lahat.
Ay, wala na pamasahe.
<laughs> Yan.
Marunong ka na magbilang si nanay.
Siyempre.
O, Nay, bigyan kita 500.
500 ba to?
Opo, tignan mo.
20?
Abi, 20. O, ayaw mo 20? Huwag mo.
Ayoko.
Dadagdagan ko yan, Nay. O, ito pa, oh.
Kulang.
Ah, kulang. O, ito pa.
Kulang.
Ha?
Kulang.
O, ito pa.
Hindi to 240.
240. O, ito pa.
Oh.
O, ilan na?
340.
O, ilan na?
390.
O, ilan na?
490.
Hindi, ah.
1, 2, 3, 4.
O.
Oh, di tama.
O. Ang galing talaga eh. Sinusubukan ko lang yung galing eh. Anong gagawin mo sa pera, Nay?
Bili kong pagkain, bili ko ng short pan, panty.
Sige nga, Nay. Testingin nga kung kasi sabi ng mga kapitbahay, hindi ka na raw nakakalakad.
Eh, papabili ko, kapatid ko.
Pwede ba? Ayusin mo pera, Nay. Ah, papabili ka. O, sige, ipunin mo yung pera mo. Pero hindi ka na nakakalakad.
Kakalakad.
Mga kababayan, ayon po sa napagtanungan namin, si nanay hindi na nakakalakad. Pasintabi, gaya na aking sinabi. Pag dumudumi si nanay, dyan na sa ilalim. Dyan na rin umiihi.
Dagdagan mo. Dagdagan mo.
Dagdagan ko pa, Nay. O, ito pa.
Kulang pa.
Kulang pa. Ito pa. Ito pa.
Bigay mo na lahat.
Ito pa.
<laughs> Mayaman kayo.
O, ito pa. Mayaman talaga ako.
Papayamanin ko kayo.
Papayamanin mo ako. Salamat, Nay. Magdilang anghel ka.
Anong pangalan mo?
Ako po? Ako si Daddy Frankie.
O, sige.
O, magkano na lahat?
1, 2, 3,
Ang bilis ni nanay sa mat.
4, 5.
6, 7, 90,
Sabi nila,
14,
may mga pinagdadaanan pero tingin ko parang hindi, parang matino naman.
oh, 510, 510.
5, ano? Hindi ah?
O, bilangin niya, ha?
Bilangin mo na eh.
Oh, 90.
Oh. Oh.
1,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
1, 1,000, 1,000.
10, 1,190.
Ano 1,000 na rin? Bilang mo nga.
Oh, 1, 2, 3.
4, 5, 6, 7, 8.
Oh. <laughs>
Oh, 8, oh.
Oh, ako magbibilang, Nay.
Okay, bilang mo.
Ha? Parang magaling sa sugal si nanay. Oh, hop, walang kukurap. Taya-taya sa Mandaraya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Oh.
Oh, 1,090.
Oh.
Oh.
Thank you.
Thank you. Matalas pa mga kababayan. Pasensya na po kayo mga kababayan sa mga biro ni Daddy Frankie.
Siyempre, may mata ako.
At hindi po natin pwedeng bigyan ng malaki. Sabi nga po ng mga kapitbahay mga kababayan, pagkain lang ang pwedeng ibigay sa kanila. Dahil dati may nagbigay ng bigas o kung ano man, abutin lang ng ulan at hindi na nila naiingatan kung ano yung mga bagay-bagay na pwedeng ibigay. Paano kaya natin ikakabit yung yero dito, Nay? Hindi pwedeng yero lang.
Kahoy.
Kahoy. Sige po.
Ganun.
Baka mabasa yung pera mo, Nay.
Hindi nakabalot.
Ha?
Balot sa plastic.
Baka makalimutan mo kung saan mo isiniksik.
Hindi.
Inom ka muna ng tubig, Nay, marami. Bago ako alis. Nay, kailangan inom kang tubig. Isang bote, ubusin mo yan. Oh, isiksik mo na naman dyan, tapos makalimutan na.
Hindi. Hindi pa ako ulyanin.
Sige, Nay. Hindi pa. Ano pangalan ko pala?
Frankie.
Ayun, magaling.
Kayo yung nagpunta rito kahapon.
Hindi po. Ngayon lang. Napadaan lang ako, Nay.
Ah, ganun.
Opo.
Ah, nakita niyo itong bahay ko?
Opo. Hindi naman to bahay, Nay.
Ano?
Tolda lang.
<laughs>
Ba? Kawawa naman si nanay dito. Pero Nay, anong meron ikaw? Bakit? Kahit ganito yung sitwasyon ay masaya ka pa rin.
Siyempre, para makalimutan ang problema.
Ah, para malimutan ang problema.
Lalo kung may radyo, di nakalimutan ang problema.
Lalo kung may radyo. O, sige Nay, salamat.
Tama.
Pupunta ako sa bilihan ng radyo. Sana makabalik si Daddy Frankie, ano?
Sir, may kasama ang TV yun.
Ah, may TV. Eh, wala naman tayo kuryente dito, Nay.
Hindi, di ba ito yun?
Ha?
Di battery.
Ah, di battery?
Nakasama yun, di battery.
Oh.
Nakatagi yung gano'n, no?
Oh, sige na, titignan ko yung TV na di battery. Ang alam ko kasi, radyo na may battery.
Oo, pareho.
Pero yung TV na di battery, hindi pa ako nakakita.
Magkasama yung Mas isang tali.
Magkasama yon? Dual?
Oo, dual.
Oo, sige na, hanapin ko po.
Alam niyo yung kanto?
Kanto ng...
Papunta sa loob.
Oo, sige na.
Yung bilihan ng mga radyo.
Oo, sige na, pupuntahan ko po ano.
Thank you.
Walang anuman po. Ano masasabi mo, Nay, nakatanggap ka ng blessing sa araw na ito?
Masaya.
Masaya.
Hindi masaya. Wala naman nagbibigay din ng pera kundi kayo.
Ah, wala pa nagbibigay ng pera sa inyo?
Na.
Bakit? Ba't di kayo binibigyan ng pera?
At ewan, bakit ayaw pumasok? Walang pumapasok, kayo lang. Malakas ang loob niyong pumasok. <laughs>
Mm-mm.
Walang pumapasok dito.
Bakit nga ba naging ganito ang buhay nyo, Nay? Bakit nawalan kayo ng bahay?
Ano yun, bagyo.
Opo.
Na ng bagyo.
Bakit, Nay, hindi ka nag-asawa?
Ayaw ko mag-asawa.
Bakit po?
Mahirap may asawa.
Eh, yung mga kapatid mo, bakit wala rin silang asawa?
Mga bata pa.
Apat yan, mga kababayan. Apat sila, puro walang asawa.
Bata pa yun.
Puro mga lola, puro matatanda na. Sige, Nay, maraming maraming salamat po, ano?
Thank you po, ah.
Ingat ka po palagi, Nay. Sana pagdating ko ulit, nandito yung tatlo mong kapatid pa. Ha? Sige po. Ingatan mo yung pagkain, Nay, baka itakbo ng aso.
Hindi.
Para may pagkain sila pagdating, ha? Okay po. Bye-bye po mga kababayan.
Thank you.
Maraming maraming salamat po and God bless.